Careful, ah. Careful, anak. Careful. Wait, wait, wait. Careful. Ay, aray, Diyos ko, day.
Oh.
Pag tayo nilanggam, ha? Kung ano na next? Ay, ayun ang next. Oops. Hindi yan! <laughs> Sarado mabuti. Saradong mabuti. Hindi ganyan. Paano yung tinuturo ni Mami sa'yo? Galing na ni Yasi, ah. Galing na. Lah. Tama na yan, baka iba makain mo dyan.